Noong Pebrero twenty-fifth, nineteen eighty-six, isang mapayapang rebolusyon ang naganap sa Pilipinas. Ang EDSA People Power Revolution. Isang himala ng bayan, isang patunay na kahit walang armas, kayang pabagsakin ng pagkakaisa ng taumbayan ang isang diktadurya. Ngunit makalipas ang halos apat na dekada, tila nagbabago ang pananaw ng ilan sa kasaysayan. Ang Pebrero twenty-fifth, na dati isang non-working holiday, ay ginawang special working holiday. Isang tila maliit ngunit makahulugang pagbabago. Marami ang nagtatanong, may saysay pa ba ang EDSA sa ating panahon? Ito ba ay simpleng desisyong administratibo o bahagi ng isang mas malaking plano? Ano ang tama? Ang panatilihin ang diwa ng rebolusyon o tanggapin na lumipas na ang panahon nito? Ito ang pagsusuring magbibigay liwanag sa dalawang panig ng usaping ito. At sa huli, ang paghusga kung sino ang mas may punto sa labanang ito. Ang panig ng gobyerno, isang pragmatikong hakbang o isang politikal na desisyon. Para sa mga, mga sumusuporta sa desisyon ng gobyerno, ang pag-alis ng non-working holiday sa February twenty-fifth ay isang pragmatikong hakbang. Hindi ito tungkol sa pagbura ng kasaysayan, kundi sa ekonomiya at produktibidad. Narito ang kanilang mga argumento. Marami ng holidays sa Pilipinas. Ang Pilipinas ay may mahigit eighteen official holidays kada taon, isa sa pinakamarami sa Asia. Ang special working holiday ay hindi nangangahulugan na walang paggunita, kundi pinapanatili lang ang normal na daloy ng trabaho. Panahon na upang mag-move on. Ang EDSA ay mahalaga, ngunit hindi ba't oras na upang tungon sa hinaharap kaysa sa nakaraan? May mga kabataang hindi naramdam ang epekto ng EDSA, kaya't dapat mas pagtuunan ng pansin ang mga bagong hamon ng bansa. three. Ang tunay na diwa ng EDSA ay nasa mga tao, hindi sa holiday. Ang kasaysayan ay hindi nakasalalay sa isang araw na walang pasok. Kung mahalaga talaga ang D E S A, bakit kailangang umasa sa isang opisyal na holiday upang ito ay ipagdiwang? Sa ganitong pananaw, makikita na ang layunin ng gobyerno ay maaring hindi simpleng pagtatanggal ng EDSA sa kasaysayan, kundi isang pagsasaayos ng mga priority ng bansa. Ngunit sapat ba ito upang itanggi ang mga pangamba ng kabila? Isang malinaw na pagsubok sa pagbabago ng kasaysayan. Sa kabilang dako, naniniwala ang mga kritiko na ang hakbang ng gobyerno ay hindi simpleng administratibong desisyon, kundi isang tahasang pagtatangka upang paliitin ang kahalagahan ng EDSA. Narito ang kanilang mga pangunahing argumento. one. Ang EDSA ay isang makasaysayang rebolusyon na hindi dapat mabawasan ng halaga. Hindi ito isang ordinaryong araw sa kalendaryo. Ito ay isang patunay ng kakayahan ng bayan na lumaban para sa kalayaan. two. Ang hakbang na ito ay bahagi ng isang mas malaking pagsisikap na burahin ang kasaysayan.
Sa mga nakaraang taon, lumaganap ang disinformasyon na nagsasabing ang martial law ay isang golden age. Maraming aklat at social media campaigns ang nagpapabango sa imahe ng dating diktador habang ang E D S A ay unti-unting hinuhubaran ng kahalagahan. Three. Ang pagsasabi na move on ay isang taktika upang gawing normal ang mali. Kung simpleng holiday lang ito, bakit hindi ibang holiday ang tanggalin? Ang ganitong hakbang ay nagpapadala ng mensahe na hindi na mahalaga ang laban para sa demokrasya at ito ay isang delikadong precedent. Sa puntong ito, makikita natin na higit pa sa isang issue ng holiday ang pinag-uusapan dito. Ito ay tungkol sa kung paano natin tinitingnan at inaalala ang ating kasaysayan. Matapos ang balanse at patas na pagsusuri sa dalawang panig, lumalabas na mas may punto ang mga kritiko ng Administrasyong Marcos. Narito kung bakit. one. Ang kasaysayan ay hindi dapat kalimutan sa pangalan ng produktibidad. Ang holiday ay isang paraan upang bigyan ng oras at pagninilay ang mga mamamayan tungkol sa isang makasaysayang pangyayari. Kung tinanggal ito dahil sa produktibidad, bakit hindi ibang holiday ang tinanggal? Ang desisyong ito ay hindi maaring ihiwalay sa konteksto ng kasalukuyang administrasyon. Ang gumagawa ng desisyon ay si Ferdinand Marcos Junior, anak ng diktador na napatalsik noong E D S A. Ang kanyang pamilya ay may matagal ng kasaysayan ng pagbabago ng naratibo ng martial law at people power upang ipakita ito sa mas magandang imahe. Three. Ang kasaysayan ay hindi isang bagay na dapat nating baguhin depende sa kung sino ang nasa kapangyarihan. Ang E D S A ay bahagi ng ating pambansang identidad, isang kwento ng tagumpay ng mamamayang Pilipino laban sa pang-aabuso ng kapangyarihan. Ang pagbawas sa kahalagahan nito ay isang hakbang patungo sa paglilimot, at ang paglilimot ay isang daan pabalik sa parehong pagkakamali. Huling mensahe, hindi pa tapos ang laban. Ang laban ng nineteen eighty-six ay nasa kalsada. Ang laban natin ngayon ay nasa kamalayan ng bawat Pilipino. Ang tunay na problema ay hindi lang ang pagkawala ng isang holiday, kundi ang unti-unting pagbura ng isang makasaysayang tagumpay ng bayan. Kung hahayaan nating mawala sa isip ng bagong henerasyon ang tunay na diwa ng EDSA, ano ang pumipigil sa kasaysayan na maulit? Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo dapat manahimik. Dahil kung ang gobyerno ngayon ay may kapangyarihang burahin ang isang holiday, ano ang susunod? Baka ang buong People Power Revolution na mismo. Baka ang lahat ng kasalanan ng martial law. Baka pati ang ating karapatan na muling lumaban kung kinakailangan. Ang E D S A ay hindi isang ordinaryong araw, hindi isang nakalipas na kabanata na dapat kalimutan. Ito ay isang babala at inspirasyon, isang patunay na kaya nating lumaban para sa ating kalayaan, at kung kinakailangan, kaya natin itong gawin muli. EDSA lives on, at habang may Pilipinong naniniwala sa diwa nito, hinding-hindi ito mabubura.